Itatry na ngayon yung boga, ayun o. Uh, sino yung magtatry una? Una, sino yung magtatry na una? Ayan.
Hindi.
Siyempre, yung pinaka-pogi.
Oh my God! Wow!
Ayan. Ayan, pakita mo na kung paano ilagyan yan. Ayan, ipakita mo na dito sa video, please. Kung paano, paano lagyan.
So what's up? Lalagyan natin ng fifteen na pisek.
Ayan, fifteen.
Okay.
fifteen na pisek.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ne? ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ayan po.
Ayan, fifteen na ano, acetone to. Ayan o. Ayan. Yo, what's up guys? Welcome back to J P YouTube channel. At ngayon, uh, magtatry tayo ng boga. Ayan, uh, yung sinabi ko sa next vlog ko, uh, papakita natin bo eh, ano, yung boga. Ayan, yung pinakita ko sa content natin nung nakaraan. Ayan, yung mga kasama natin. Uh, magboboga tayo ngayon. Uh, kasama natin dito sa Pare Echo.
Hey, what's up?
Ayan, uh, pakita yung boga na, pakita na.
Hey.
Ayan.
Hindi.
Ayan. Ayan guys, uh, paalala lang, uh, sa mga ano dyan, uh, mag ano, uh, wag nyo na rin ano, gagawin kasi bawal din to. Uh, baka mahuli kayo dyan sa inyo pag gumawa kayo ng uh, liblib lang tong amin. Uh, dito lang sa Bana, ayan, alam nyo naman to, yung likod na yun, ayun na, dyan. Uh, malawak dyan, uh, walang gaano makakarinig sa amin. Uh, di ba lala sa mga lasing na kay inom lang kanina. Uh, ayan, wag nyo lang gagawa sa inyo, baka kasi bawal sa inyo. Tsaka papakita namin kung paano yung tamang pag ano nito, yung tawag dito, pag launch ng boga na yan. Yeah, ayan. Ayan guys, uh, ito yung boga ni Pare Eka, ayan ah. Uh, gawa siya sa ano, sa lata guys, ayan.
Ito naman.
Lata ng sardinas, ayan ah. <laughs> Baka naman, ayan. Tapos may elbow pa, teka lang. Uh, ito yung may karurugtong lang to kanina. Ayan ah, tignan niyo yung loob, ayan ah. Ilay, pre, ilay ano na ito, yung divider.
Dalawa. Dalawa na yung divider niya.
Ayan, dalawa daw ta, ito. Ayan. Yung mga alam na nineties dyan, uh, alam nyo na ta kung ano yung tawag dito. Alam, ginagawa rin siguro nito sa probinsya. Ayan, yung mga taga-probinsya dyan, ano, shoutout sa inyo, ayan. Ayan oh. Tapos ito pa, yung kay, pakilala ka, ano pangalan mo?
Ako si Ade!
Ayan. Ayan, ito yung sa kanya. Uh, ito yung kay John Cloud dati, ito yung una nating pinakita sa vlog. Uh, nag-swap sila, kasi alay kay Cloud, hindi ko makakita.
Ito, dalawa ano yan, dalawa.
Ayan. Ito yung sa kanya, ayan, dala, dalawa na may divider nito.
Dalawa divider.
Ayan, pakita na, ipaliwanag ba kung ano ta. Sige.
So what's up? Ito po noon, nakipag-swap po ako kay John Cloud. Nakipagpalit po ako sa kanya, hindi po ito gumagana na, sa akin po malakas.
Yan, kaya pinalit ni Ad dito, uh, ayan, Adji pangalan na, ayan na.
Ngayon,
Ayan.
ngayon po, gumagana na.
Ayan, malakas na to dati, hindi namin mapagana ni John Cloud. Uh, paano, ano, singaw lang. Ayan guys, uh, pupunta kami ngayon sa, ano, bawal kasi dito kasi maraming, ano, yung mga bata, alam niyo naman yan, uh, magigising yan pag maingay. Ayan, punta kami doon sa gawi doon, ayan, bukid, ayan. Ayan.
Yan, gahapon na rin. Uh, mga five, five na mahigit. Ayan, alas singko na. Ayan, punta kami rito. Ito yung amin. Ayan.
Lang.
Ayan. Kaya lakad pa. Ayan guys, uh, medyo malabo ulit yung camera ko ngayon. Ayan, oh. Ayan, mahangin din. Sobrang lamig. May mga nainigas ka sa lamig ngayon. Yan guys, uh, andito na kami ngayon sa pwesto. Ayan, ayun yung amin. Ayan, sobrang layo na namin dito. Ayan. Uh, ito yung ginass cutter natin nila pare. Ayan, uh.
Hey, what's up?
Ayan pre, saan kagagaling? Ayan.
Kaya ko ng S M Cabanatuan. Shoutout nga pala dun sa mga nakasama ko nes kay Harold Bautista. Ayun.
Ayan, uh, kagagaling lang wala sa S M kanina. Sa, ayan, alam na rin ng mga taga Nueva Ecija sa Cabanatuan. Ayan. Uh, itatry na ngayon yung boga. Ayan, oh. Uh, sino yung magtatry una? Una, sino yung magtatry na una? Ayan.
Hindi.
Siyempre, yung pinaka-pogi. Pwede na!
Ayan. Ayan, pakita mo na kung paano ilagyan yan. Ayan, ipakita mo na dito sa video, please. Kung paano, paano lagyan.
So what's up? Lalagyan natin ng fifteen na pisek.
Ayan, fifteen na pisek.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ne? ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ayan po.
Ayan, fifteen na ano, acetone to. Ayan, oh. Ayan. Pre, ano yung pwedeng ilagay dyan? Acetone, bukod sa acetone, ano yung pwedeng ilagay?
Acetone, tapos denature, tapos ayun lang guys pala. Yun lang pala.
Ayan, ano yung denature? Paliwanag mo kung ano yan.
Yung denature, yung mas malakas siya, mga nasa one hundred percent yung alcohol yun. Yung acetone naman, nasa fifty percent lang yun. Kaya mas malakas yung denature.
Ayan. Oh, ayan guys, uh, tatry na ngayon.
Yun.
Ayan na.
Ayan na. Na, pakita mo kung paano ialog. Pakita mo. Ayan, kung ano na yung pinagagagawa, basta maalog lang para lumamig. Ayan. Ayan.
Ito na mga guys.
Ayan, tatry na guys. Ayan.
What?
Ayan.
Nagliliyab pa po dito.
Yo.
Ayan. Ayan, si pare Echo naman. Echo.
So, what's up guys?
Ayan na sa kanya. Ayan, pakita.
Ayun, yan o.
Ilang pisig yan, try.
Nasa ano lang yan, lima lang, lima
Ayan.
Mga seven na putok.
lang yan.
Ayan.
Ayan. Ayan pala, nagkamali ako.
Ayan, nailagay na guys. Ayan. Ayan guys, uh, delikado nga pala ito. Huwag niyong tinatapat pag puputok lang. Ayan, sa mga katabi niya. Ayan. Ayan, papakita natin. Ayan. Ayun o, umaapoy pa. Ayan.
Ano naman.
Ayan.
So what's up?
Isa pa ulit. Uh, dito, ayan. Ayan, paggabi na rin guys. Uh, makikita natin apoy. Parang napakaganda nito pag bagong taon. Ayan. Ito yung kadalasan ginagawa pag New Year guys. Ayan. Yung boga. Ayan. Ayan. Ayan o.
Sabay.
Muna, muna.
Ayan na guys. Ayan, papakita natin apoy. Ayan o.
Nice.
Ayan guys ah, nakakabingaw na.
Guys, ako naman, ako naman, ako naman.
Ayan. Kaunti lang guys ah, kasi marami ring natutulog dito. Ayan ah.
Sabi na ako.
Ayan guys, ah, lumipat kami. Um, pinagalitan sila pare Echo doon. Ayan. <laughs> Go, ano yung nangyari?
Hey, pinagalitan kami. Huwag daw kami ito magpaputok kay ka.
Ayan, masyado kasing maingay, malakas. Ayan. Parang mahina lang dyan sa video. Pero ayan, last na try na rito sa irrigation. Ayan. Ayan, ayan na.
Dito ay guys, parang...
Gabi na rin, ayan, madilim na.
Malalim na naman, hayop na.
Ayan. Ito yung mga uh, kasama nating magbaboga. Ayan na. Ayan na.
Dito!
Ayan, pakita mo isa. Yung malakas. Yung isa, please.
Ayaw nga, gumana sa puti.
Di ka. Ayan.
Suba.
Dito, dito.
Ako nga.
Mamaya na.
Ako nga. Ako kasi.
Lalagyan natin eh.
Ako
Isasa
Ayan, pisikan niya.
na!
isasagad mo na naman eh.
Nag-aaway pa yung dalawa.
One, two, three, four, five.
Ayan na.
Support.
Ayan na.
Hindi ka mo.
Ikaw, tingin nga. May sigarilya.
Hey!
Ayan o. Bill. And guys, uh, last na try natin. Ayan. Ah, uh, medyo gabi na rin.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Ayan, ayaw gumana ata.
Guys.
Ayan.
Tang ina mo, dikit eh. Yan guys. Ayan o, sikan mo ulit.
Ayan, ayan guys. Ayan. Mga nagpapaingay pa, ayan. Pang ready sa pambagong taon. Ayan.
Oh.
Diba?
Hello guys, tara na.
Ayan. Ayan guys, ah, may mga nagpapaingay pa rito sa bagong bagong taon. Ayan. Ayan. Ayan.
Let me go. Oh!
Ayan guys, uh, nayari na tayo. Uh, naipakita ko na rin pagboga sa inyo uh, sa bagong taon. Uh, tatry natin yung mga yan. Uh, yung mga pampaingay, ayan, may nagbabackfire din ng motor kanina. Ayan, di lang natin na i-content na maayos kasi umalis din sila. Ayan, uh, may papa-support lang si pare Echo. Ayan, pa-support mo na pre.
Pasupport nga po nung J P S vlog ko, pasubscribe na rin and thank you.
Ayan, uh, papakita ko na lang sa inyo yung J P S vlog niya. Uh, paki-subscribe na rin guys. Uh, makikita niyo yung mga content niya. Uh, dadagdagan niya pa yan. Uh, pasimula pa lang siya guys. Ayan, uh, supportahan niyo rin. Kaya yan lang guys.